Good day mga katito Bhar! What's up, what's up? Uh, for today's video po ay uh, maraming nagtatanong sa atin ngayong December ba ay lalakas na muli ang biyahe sa Lalamove at uh, babalik ba ito sa dating fare ni Lalamove? At napapansin ko po ngayong December ay napakarami po talaga ng booking sa Lalamove at napapansin din ng mga driver yan dahil tumataas po ang high demand sa Lalamove. Kaya uh, ngayong December ay talagang sipagan nating magbiyahe. At ngayon po yung unang araw ng ating pagbiyahe sa buwan na to. Dahil yung mga nakaraang araw po ay sobrang talagang tinamaan din ako ng uh, mga mabababang booking. Hindi na natin nakukuha yung ating uh, daily target at darating sa atin yung tatamadin tayo. At kaya naman ako'y naghahanap ng iba't ibang pagkakakitaan, ito man ay online o anumang paraan na legal ay ito po ay ating gagawin. So papakita ko po sa inyo kung magkano ang ating kikitain sa buong maghapong ito. Let's go! At ito po, may nakuha na tayong booking. Malapit lang dito sa bahay ang pick up. So may high demand siya, two hundred fifty-nine. At wala akong, konti lang yung load ko sa wallet, kaya kinuha ko itong uh, paid by Lalamove. So mapupunta yan sa wallet natin. Ito yung load natin sa wallet. At isang booking lang yan, dalawang booking ay ubos na. So yun muna ang inuna natin. So pick upin na po natin muna ang ating first booking for today. Let's go! Yan po, na-pick up na natin ang first booking. Jackpot si Tito Bhar dahil uh, halos dumapa yung gulong. Sabi nila one thousand kilogram daw lang tong sakay natin. Mga bigas kasi. At ang pagkakwenta niya, yung isang box ay twelve kilos daw. So talagang kinumpute nila na sinakto nila na one thousand kilograms. Pero Sa pakiramdam ko ay lampas to ng one thousand kilograms. What? So hindi na ako nakipagtalo dahil naisakay na eh. So i-deliver ko na lang para makakuha tayo ng panibagong booking. Dahil ang sabi nila kanina, pwede pa raw ako bumalik. Malapit lang naman kasi to. Ah, sabi ko lang, sir, book nyo na lang ng bago para hindi kayo matagalan. Hindi ko lang masabi na ayaw ko nang magsakay ng ganyan. Kasi ang ano po sa ganito, ang talo natin ay hindi natin na masasabayan ng another booking. At favorite pa naman natin mag mag-book ng mga double booking. So ngayon lang ako nakaranas uli ng isang booking na one thousand kilograms na agad yung sakay natin. So malapit lang naman to, dito lang sa A. Rodriguez. At i-deliver ko na. Let's go! Ito na po tayo sa Cubao at binababa na nila yung mga bigas. Ito sila kuya. Ayan. Kuya, anong pangalan mo?
Michael.
Si Kuya Michael. Ikaw lang magbababa niyan.
Dalawa po kami. Dalawa.
Ito pala yung dala ko, yung mahal na bigas, yung pang diet. Shirataki rice. Alright, at binaba na, binababa na nila.
Sere.
Ikaw kuya, ano pangalan mo kuya?
Ay. Loloy.
Si Kuya Loloy at si Kuya ay
Migoy.
ano po?
Migoy.
Si Migoy.
Papalo na lang ako.
Ayun.
Dionisio Paloma.
Ah, may vlog ka rin.
Ah.
Ah, YouTube.
Sa YouTube din, meron din. Ah, bago lang.
Anong pangalan?
Dionisio Paloma.
Dionisio Paloma. Okay, paki-follow po mga katito Bart kung kay Kuyang.
YouTube channel.
Ano mga content mo?
Ano, ano lang, mga, sa ano, ah, mga trabaho din, sa sa saan saan na lang, gala-gala.
Halo-halo. Ah, nag sinishare mo. Ayun, okay yun.
May ads na din eh.
Ayun, okay. Sa una may ads, pero pagka uh,
Wala pa, hindi pa ako nakaroon, itong pande- pandemic pa yun eh, sa mga trabaho ko, yung mga to.
uh, sige po, at nagtatanong si Kuya kung paano daw gamitin tong GoPro. At ituturo ko ng saglit. At ito po, mga yero naman yung ating nakuha dito. twenty peraso daw yan. Nakarolyo. Ang mahirap dito yung pag-pick up. Kasi ang dami pumipick up oh. Buti priority ang Lalamove dito. At dalawa na lang rolyo. Medyo mabigat din.
Boss, okay na yan pagkatapos. Okay na. Alright. At ito po, may nasabayan tayo yung papuntang Green Hills. So, nakuha ko rin Green Hills. At mga ano lang to, groceries. So, itong pick up na ito, itong dalawang booking na to ay isang four hundred nineteen, isang five hundred thirty-two. Malapit lang. So, sinabayan ko na. At kinakarga na nila. So, unahin ko dito yung ito bago mag Green Hills. Alright. At yan po, nakarating na tayo dito sa drop off ng mga yero. At papunta na tayo sa pangalawang drop off. Alright. At nandito na tayo sa Green Hills. Dito natin dadalhin sa number one, Malakal. So, dito ang delivery drop off. Nauna sa akin to. At tinawag ko na yung magbababa. Ito po ang Green Hills. Maraming ginagawa doon. Ito, bago lang tong parking na to. Ayan. Nandito na tayo sa S M Santa Mesa at isasakay na itong ref, mega box, saka folding bed. Yan lang sir, ano? Yan lang. Kasya yan.
Yan lang sir. Antay lang namin sir yung ano, kasama nila.
Ah. Yung customer yan nasa bahay nila.
Opo sir. Uuwi na sir, si Sir Roland.
Okay. Ikaw lagi ba ang nagbubook?
Opo sir, ako lang.
Naka-favorite driver ako eh.
Oh. <laughs> Tsaka ano sir, galante naman ako sir. Nagpa five star ako.
Wow.
Lahat sine-check ko doon.
Oo.
Maliban nun sa dulo kasi ano yun eh. Parang favorite na yun eh. Others na yun.
Oo. Kaya pala madalas sa akin ano. Pero mad- malapit lang kasi ako dito eh.
Saan ka ba dito sir?
Yan lang, Bima pa.
Sabi mapa ka. Malapit nga lang.
Eh, sakto nandiyan lang ako kanina.
Meron din kami dito, naka-favorite din sa amin yun. Minsan sa isang araw nakakaapat siya sa amin eh. Nag-aabang lang talaga siya.
Mm.
Hindi naman siya sinasabihan.
Oo.
Nag-aabang lang siya. Nakukuha naman niya. Minsan malungkot kasi minsan may mga malakas ang mataas ang ano, naunahan siya. Hindi naman na kasi namin pwedeng i-appoint eh.
Ah, oo. Oo.
Pero mag-abang ka lang. Pwede naman.
Oo, marami. Tsaka maraming booking ngayon.
Kaya minsan sinasabihan na rin namin, oh, may bubuk ako.
Hmm.
Baka mo na. Muna.
Saka maganda dito-dito lang.
Oo, basta malapit lang naman.
Pagka malayo kasi traffic. Traffic na ngayon.
Kaya ng mga...
Okay. At ito po, pinapasok na yung ref. Oh, sandali ha.
Oh, sige, sige. Malaglag ano, no?
Medyo malaki lang eh, kaya Iceland.
Sir, forward ko yung ano, sir.
Hindi pala pwede ano.
Abot ba?
Okay na yan.
Meron, sir, abot ko lang.
Saglit lang naman dito eh.
Tinanong ko naman si customer sir kung may magbababa doon. Meron daw siya kasama doon.
Okay.
Para hindi ka na mahirapan.
Saka malapit lang, di ba?
Oo, dyan lang yan sir. Katubusan lang. Tulungan.
Okay na yan.
Okay na yun, sir.
Thank you!
Thank you. Thank you, thank you.
Bye! <laughs>
<laughs>
Sir, ingat sir. Tawag ka lang sa akin sir pag may problem.
Thank you, thank you. Oh. At ito po yung di-deliver ko. Pagkalabas ko ng S M, lumig, uh, umikot lang dito sa, sa in Domingo. At dito natin dadalhin.
Take the next left onto N Domingo, then turn left onto Katubusan.
So two minutes lang. <laughs> Malapit na tayo. Mag doon lang sa kabilang kanto na yon. Okay, at abang-abang ulit tayo ng another booking. Lakad lang ano. <laughs> Tawid ka lang ng tulay eh, dyan na. Okay sir. May makakatulong tayo.
Wala sir. Bigat ba yan?
Pasok ka sir. Medyo malaki rin eh. Tanggal na yung ating mga sapin. Sige po. Pabalag, hindi na nabubukas to. At bumuhos na naman ang napakalakas na ulan mga katito bar. Grabe oh. Kung kailan pa hapon na ay doon pa nagbuhos ang malakas na ulan. At ito po, ang pinipili natin ngayon ay napakalalapit lang. Itong last deliver natin ay halos three minutes lang, naibaba na natin. At ito, may na-pick up na naman tayo.
Turn left onto F. Roman.
Napakalapit din ito.
Pamula dito sa ating uh, pinagdeliveran ay seven hundred fifty meters yung ating pipick upin. four minutes, nandun na tayo. Umikot lang eh dito sa may Aurora Boulevard. At ang booking na, na ito po ay dito lang sa may Gilmore, five hundred eighty-five. Tingnan natin kung may high demand. Kasi generous ngayon si Lalamove, puro may high demand ito. two hundred eighty-four. So kung walang high demand po ito ay three hundred one lang yung delivery fee. At ito yung maganda. Mas maganda ang diskarte natin dito, yung pinakamalalapit ang pinagdideliveran ko para pagbaba, sakay agad ng another booking, pick up agad. Kagaya nito, may Cainta. Oh, halos itong Cainta, San Juan, San Juan ang pick up. At halos same price lang, five forty-one yung pa-Cainta. Malayo yun. Ay, itong isa, five. Yung dadalhin ko dito sa may Gilmore, five eighty-five lang, five eighty-five na agad. So depende sa inyo
In three hundred meters, turn left onto Aurora Boulevard, R six.
ang mga pipick upin nyo, lalo pagka ganito na marami talaga yung booking. So pre- preferred ko ngayon ay malalapit lang para makarami tayo. Kasi yung malalayo ngayon, ngayong hapon na, ay mararanasan natin yung traffic. Talagang rush hour. So malapit na po tayo. At mga plywood daw yung ating pipick upin. Okay, puntahan na natin. Let's go! At ito po yung pinick up natin. Mga corrugated, ano to, plywood. Yung maganda na ang harapan. Kuya, anong pangalan sa plywood na yan? Marin. Yung may design na, no? Ayun. May design na siya. Alright. At dito po ay binababa na namin yung sinakay ng mga plyboard. Ang lakas po kasi ng tugtugan dito kaya minabuti kong i-mute yung kanilang sound. Okay, at last booking po ito. At ako po ay nakauwi na ng bahay dahil sumama uli yung aking pakiramdam. Pagka may naamoy po ako kasi na kakaibang uh, pintura o ano doon sa last namin pinagdeliveran, napakalakas po kasi ng amoy ng pintura doon dahil ginagawa yung bahay. So bigla akong hinatsing, sinipon, tsaka sumakit yung aking ulo.
Kaya minabuti kong umuwi na ng bahay. At sa buong maghapon po ay nakalimang biyahe tayo. At sayang, napakaganda pa naman, napaka maraming booking. Yun nga lang, yung pakiramdam ko naman ang naapektuhan. So, next video po ay titingnan natin kung uh, makakarami tayo dahil maganda na ang booking ngayon kay Lalamove. Mataas at uh, marami ang demand. So maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, ay suportahan nyo po ang video ni Tito Bhar, ang vlog ni Tito Bhar, para marami po ang uh, makapanood nito. At maraming salamat po sa inyong panonood. Ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.